Sa comment section kasi, mababasa natin yung mga komento ng mga kababayan natin, ng mga netizens na kuno ay safest city. <laughs> Sabay tawa. Pero totoo ah, maraming ganitong klaseng kawirduhan. Kung hindi talaga talagang totoong krimen. Eto, weird etong balitang ito ah. Weird etong insidente na ito. Ito po yung balita sa Davao City na naman. Lalaki daw, yung isang lalaki na naka-bulletproof daw yung kanyang katawan, ibig sabihin hindi daw tinatabla ng bala. Binaril ng kainuman dahil nga daw hinamon. Nakikita niyo po yung epekto ng kanilang mga leaders sa kanilang mga constituents, sa mga taga Davao. Nakita niyo po yung epekto ng ganito. Di ba? Malaking kabaliwan ito. Sinubukan. <laughs> At paano kasi na available at paano kasi na madalas ay mababalitaan natin na may mga taong marami or maraming tao dyan na may mga baril. Bakit? <laughs> Kakaiba rin eh. Ito yon, nagtamo ng dalawang tama ng baril sa tuhod ang 50 anyos or 50 anyos na si Blank na umano'y bulletproof kasi nga binaril ng kanyang kainuman. Parang sinubukan or dinare daw na barilin siya dahil ang totoo daw siya ay bulletproof at hindi tatablan daw ng bala. So ayan. <laughs> Nakakalungkot ano yung mga ganitong klaseng balita. At ang mas nakakalungkot dyan, Davao na naman. Kasi napakarami pong nababalitang krimen sa Davao. Napakarami pong nababalitang kabulastugan sa Davao. Bakit ganyan? Kasi ang release or press release ng mga taga Davao, ng mga DDS, kuno ay safest city, maayos, di ba? Matiwasay, walang krimen. O ayan, eto na, naglalabasan na. Naglalabasan na ang baho ng Davao City. At ang mga ganitong balita, ano ho, reflection ito kung anong klaseng leader meron kayo dyan. Good luck.